Thank you.
Yo. Uy, medyo malabo ah. Punasan natin camera. Let's get the peso lifestyle again. Balik paalis na tayo. Lalatag na ulit tayo sa Davilan, siyempre. Gagawa ulit tayo ng pera. Oh. May mga gamit oh. Let's go. Nakabukas pa ilaw. Ah. Painitin muna natin bago tayo umalis. Si motor ko. Painitin muna natin yan ha. Let's go. Pwede na yan. Eh, dito na kami. Let's go. Ganda ng panahon, no? Mainit. Kanina medyo maambon-ambon eh. Nay, saan ka, Nay? Saan ka, Nay? Ayaw mo sumabay, Nay? Libre na lang to, Nay, oh. Sayang, Nay. Bahala ka, Nay. Yo, dito na tayo sa Carmona. Ganda ng panahon, mainit. Mamaya to, mamaya maraming tao na ito. Wala yung sound trip ko. Sound trippy! Sound trippy! Teka. Gonna hold you down. Feeling like you said. La, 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 la. Ah, malapit na tayo sa Davilan. Konti na lang. Pera, money, guwapa, sa utak, isa. Walang tutulong sa akin kung babae lang isa. Kung ayaw mong sumunod, ay dito ka sa iba. Kung siya no ba ang akala mo, hahabulin kita, no. Yeah, dito na ako sa Davilan. Ah.
Sound trip. Kaya yung sound trip ko kanina po. What's up? Wala pa yung mga ibang mga stall, oh. Aga namin, no. Panis. Ganyan lumagari. December eh. Ba, kakaririn na namin to. Karirin, karirin. Dito ka, boy. Opya, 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 opya. <clears throat> Baka hanginin yung ano eh. Ito eh, lagyan natin bato. Pampabigat ba? Tama na yan. Okay na yan. Ibon oh, yung ibon oh, yung ibon oh. Ayun oh, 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 ayun oh. Kita nyo ba? Ayun oh. Oh. Oh, panis. Susundan ng camera ko. Ayun na. Uy, saan pupunta?
Ihis na puputput sa pangos.
Okay muna ako para pampaswerte.
Swerte na talaga yan.
Ulit nga, ulit nga, gulo. Yo, andito na. Kompleto na kami, oh. Malakas na team ulit kami, oh. Oh, pakita ko sa camera, oh. Yeah. Panay.
Turo naman, no.
Turon. Kahapon, banana Q eh. Ngayon, turon naman dala niya.
Like ka naman first.
<laughs> Lagi to first nga ako, ah. First, second, third naman siya. Uy, tumalon. Nasaan ka na?
Hindi, tindahan.
Saan? Tinda ko.
May ba yung training mo sa Bardan?
Sunod-sunod dating nyo, ah.
Kahapon na ano ye. Wala eh. Wala eh. Lambot eh.
Kailangan na namin mag-B S. Gawa ng nagsidida, nagsisidatingan na yung mga people. Eh, nahapon na kasi eh. Oh, ang ganda ng panahon, no? Bumibihis na kami. Sige, Dep, marbosohan natin. Ayun, oh. Ayun, oh. Nagbibihis, oh. <laughs> Bihis na rin siya. Ako din, ako din, ako din.
Oo.
Saan trip nun?
Yan.
Tang ina, magkaiba pala yung medyas eh.
<laughs> Yung medyas na puti. <laughs>
Nangiya. Basta na.
Tagilid.
Mm.
Bango? Baby oil din pati. Oh, ito talaga yan.
Yeah, yangs yan.
Yang sana.
Yangs. thirty-five lang yan sa butika.
Isang mahaba, isang hindi.
Mas gusto ko yung mga gintong amoy-amoy lang.
Ang tagal pa niya mo ba?
Pogi na ba? Pogi na ba ako?
Sama, ito sa atin mo.
Pag ganun nga si nanay niya.
Yo, niyan! Yo, isang higaw na to.
Ko na ang yaman, pwede ba akong pakagat? Tungkol sa pera, aking bawat pag-alis.
Aking bawat pag-alis.
Pag-alis. Mga adbot, sanay to sa wala, kaya ako ay walang takot. Aming kategory, ilayo sa walang angas, walang ahas.
Tayo GCash payment. six hundred.
Wala pa rin nagba.
Hindi nga iya.
Oo, okay. <laughs> Okay na, okay na yan, kuya. Plastic na natin yan, kuya. Okay, kuya, salamat. Good transact. Okay na yun sa GCash. Save na to, susuklian na lang to. Ito po, kasama na ito sa isang libo.
Sakto na. Ay, hindi. May sukli fifty.
May sukli pa fifty.
Ah.
Plus ito po,
Nakikita mo sa kalye, hindi sa T V. Parañaque, yo, pero money making rich.
ito yung bayad sa ano, sa susuklian mo siyang fifty.
Made in full, may delivery aking
Ano yan? three hundred, four hundred, seven hundred.
Ang bossing, three fifty na kaya.
seven hundred, kuya.
Sabihin niya, five hundred.
GCash payment na lang din.
Ay, walang ano.
Thank you, kuya.
Importante kumikilos at
Number yan?
zero nine one
wala sa kama. Pagising magpausok, mali.
five zero. Kami rin daw mga waiting eh.
Oh.
So, oh, yan.
Kaya kayo na, salamat yan. Pero Gcash yun, no, yung ano.
three fifty.
Oh, mamaya na lang pagka may cash ka na.
Salamat ya.
Salamat ya.
Legit, Mike ill, fuck you, I'm real, pera sa akin mind.
Another one.
Nagano kami eh. Nag... Ito na lang. Ako sa akin muna yan.
Oh, sa'yo muna to.
Kung dadaanan ko muna si Derek, saka si...
Asa yung cash?
Dadaanan ko si Derek.
Ayan pa pala.
Ayun, sasabay yun. Saan ba? Saan ba sa inyo?
Ah.
Ah, sa loob yan.
Thank you, kuya.
Sa loob yan.
Salamat, salamat. Thank you, Kuya Onik.
Jay.
Nice game.
Tapos ano mo, chicken mo, nasa akin yung three fifty mo eh.
Hindi, basta ano na
Oh.
Oo.
yun.
Tandaan mo na lang. <laughs>
<laughs>
Ikaw, ikaw ulit. thirty times up.
Sarap nga lang sa'yo eh.
Safe.
Mas kwento nga daw niya kay Dilawa.
Pera na naman kami. Pili lang, ma'am.
Aba.
Ayun o, Gcash na ni Kuya ni ate, oh.
Aba. S C C.
Thank you po, thank you po. Thank you po. Salamat. Mate! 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 <laughs> Isasama ko lang sa documentary ko. Walang nagbabantay dito sa stall na to. Oh. Ayan, oh. Ayan, dalawa lang kami ni Marge. So, bali pag may bumili, asikasuhin nito or ako. At anong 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 gagawin ko? Yo, may player dito, wala kasing bantay eh. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko?
Bantayan mo yan, wala sila.
Sige, fire.
Kaya nga, sana hindi na lang sila nag-iwan.
May mantika na ba to? May mantika, may mantika na ba to?
Kusa na yan.
Sana. Malakas dapat.
Oo.
Okay.
Basta balik. Kami na ni C J ang bagong tindera.
<laughs> Umalis. Ayun yung ano, ayun yung ano natin, oh. May mga player din ata. Oo nga, meron nga, oh. Kitang-kita nyo naman yan. Habang ako dito ako nagtatrabaho, oh. Na dapat doon. Pero wala kasing bantay dito. O, tas yung sa'yo, may, tin may ano din, player din, oh. Oh. May player din. Sayang, oh. Pera, kung wala kami, wala kayong pera, oh.
Oo.
<laughs> Squidward, ilang order, Squidward. Si Mister Crab, nag, ano doon, nag, nag, social, social. Tignan mo kung naka-play, tignan mo kung naka-play.
Oo, pre.
Kita yung ganito ko, kita, kita pagluluto ko.
Hindi. Ayan, kita.
Squidward, baka okay na to, Squidward. Squidward! Hoy, Squidward! Tignan mo kung okay na to, kung luto na to. What you, what you think?
Di pa yan. Tusok-tusukin mo, ah.
Flashlightan mo nga.
May gloves ako, Squidward. Wait lang, kuhain ko yung
Okay. Naging tagaluto pa bigla, oh.
Uy, SpongeBob, dito madaming customer. SpongeBob.
Pili lang po! Burger po! Mahusay taga ano dito, taga chef. Mahusay yung chef dito. Okay na to.
Half-cook na yun.
Okay na to, Clar. Tinapay na tayo.
Luto na yung patty?
Oo. Hindi mo ba halata? Okay, Clar.
Sabi yun. Alam nila yun.
Ano to?
Dito, ikaw mag-deliver mo.
At isa pang order. Okay.
Ito ah.
I-deliver natin yung Squidward. Oh, Squidward.
O ano, umextra.
Diba? Ang, ang galing kong chef.
Umextra.
<laughs>
Ano, Noy?
Biglang, naging biglang chef.
Luto ka pa, may isa pang order. Mag isang ano dyan, Noy? Isang corned beef.
Oh, meron pa tayong customer.
May bawang sibuyas ako doon. Okay lang ba mag-isa dito corned beef?
Oo, oh, pwede yun.
eighty, eighty.
Si, di ba si SpongeBob pag nagluluto ng patty ganado?
Baka may twenty kayo, sir.
Oo, twenty na lang.
Oh.
Wala mo eighty. Ano yan? Wala mo eighty. Hindi, nagbabalik yan si Ryan. Meron pa dyan. May thirty dyan.
Nasa akin, ay,
Nice one, Squidward.
Kwenta.
pesos.
Double team.
Ayun si Squidward eh. Sino ako?
Si ano ka, si Patrick. Panggulo.
Ayun ba?
<laughs> Si Bobo.
Go! Lagot ko.
Safe na yan, Bart! Okay, tapos tayo magluto. Ayun o. Inaano na ni ano, ni Squidward. Hmm. Lasing bantay eh. Pati wala rin kaming ano eh. Oh. Ito po oh. Mamaya, mararating customer. Dito naman tayo sa amin. Ayun oh. Mm, mm, panis. Nagamit din yung payong, no? Ooh. <laughs> Naambon kasi, oh. Oh. Naambon. Yeah. <laughs> Nabenta, oy. Nice one. Onyx. <laughs> Sir, baka gusto niyo bumili ng payong, sir.
Mabebenta yan.
May payong kami dyan, sir. Ayun, oh. Magkano sa payong mo? one fifty, okay. Payong, payong. Naambon pa ba? Ngek. <laughs> Tangina, sabi wala ko yung Onyx. Yung Onyx wala nang ambon. Pero nakabenta ka, no? <laughs> Yung Onyx, no?
When you're in the mood for season's treatings.
<laughs> Ang galing mo. Safe. O, mo, sabi wala, oh. Mandem. Nanloloko ka, Mandem. Nanloloko ka, Mandem. Pero, dahil sa ganon, nakabenta si Kuya Onyx ng dalawang payong, oh, di ba? Salamat pa rin, Mandem. Ha? Ito, player to, huli na video, ano?
Nice. Ano talaga? <laughs>
<laughs> Spread the cream. Ganun ang angas eh, no? Paano sila sa e-bike mo, yung Onyx, no?
Mm, talaga. Yan pa lang yun. Go.
E-bike pala.
Let's go. Yo. Pauwi na tayo. Dami nangyari kanina. Nag-ano ako, nag-asikaso ako, nagbenta, tapos naging chef pa. <laughs> Biruin mo, naging chef pa tayo bigla. Sabi may mga nakausap akong about sa woman na nagets ko yung ugali din. Nagets ko yung ano niya kung para saan siya, gano'n. Pero ang galing lang din. Basta, ang galing nung pakikipag-usap ko na yon. Magagamit kong aral yon. Yeah, pauwi na ako.